Yo, what's up, what's up? It's me again, Beth Aglasi. Kumusta, kumusta na kayo mga kachupa at kamarites ko dyan? Ay, sa mga bago pa lang dito na hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na po kayo. Libre lang po yan at pakalimbang na rin yung bell na yan sa baba para lagi kang manunotify kung may mga incoming upload ako gaya nito. Ayan, or sa mga sanla update ko. Ayan, yun lang naman yung gusto nyo sa akin. <laughs> Charot. Ayan, kakamiss kayo. Ito na, Q&A. Ayan, ito yung mga iniwan nyo na comment. Katanungan nyo about sa mga jewelries and yung mga suggestion nyo. Ayan. I-shoutout ko yan dito. Kaya, keep on watching. Yo, welcome back to our YouTube channel. So, yun na the drill. Start na natin para makarami tayo. Ayan, ito na ang Q&A. Umpisa natin kay Sir Barangay Tanod. Ayan, so opinion niya ito ha. Opinion niya ito. Flex ko dito. Shout out to you, sir. Ayan. Gold is not an investment. Para lang tong savings na tinatago mo yung pera mo at kukunin mo after 5 years. Kasi pag pera, pwede mo magastos. Pero pag gold, pwede mo keep at di mo magagastos. Either mabawi mo yung pera mo or taas lang ng konti. Don't expect na parang business ang gold investment. Hindi po ganon. Hehe. Gold is something to wear, kaya pag sanla mo, expect mo mura talaga or same price lang kasi nga pawn shop, hindi business. So opinion niya ito ha. Ayan. Masasabi ko dito is for me na may mga nabili na ako before, it's like 10 years ago, 15 years ago is makikita ko kasi imaginein mo yung katagal na nabili ko yon, di ba? Talagang parang nagdoble, triple na yung pinambili ko sa mga jewelries ko na yon. So, ibig sabihin, kumita yung investment ko. Kumita ako doon. And sa mga kasyupang ko, feel free to comment down below. Please sagutin nyo itong share ni Barangay Tanod kung ano ba sa tingin nyo sa mga jewelries. Investment ba siya or something to wear or yung gaya nung sinabi niya kasi pag marami ka kasing nabili na jewelries and then itago mo, pwedeng malakihan kasi din yung kita mo dyan agad. Eh, pag marami kang nabili, pag isa lang, dalawa, syempre parang hindi mo mararamdaman yung investment mo kahit tumagal pa yan ng ilang taon, di po ba? Ayun. So, may point din naman siya. May point din naman siya kasi pag sa pawn shop mo nga naman dadalhin, is pawn shop is sanlaan lang siya. Hindi sila buying, okay? Ayun, para pag gusto mong kumita ng malaki sa jewelries mo, pwede mong ibenta siya sa presyo na rate ngayon compare sa pinambili mo noon. <laughs> Naguguluhan ako. Basta. <laughs> Basta ganon. In my case kasi, and may mga nagdi-DM na rin sa akin na talagang ginagawang business yung mga alahas niya. It's like, pag bumibili siya kasi ng mga jewelries is marami talaga. It's like umaabot ng milyon. Ayun. Umaabot talaga ng milyon and then dinidispose niya and then binibenta niya and then bumibili siya ulit for investment, and then after pag nakita niyang tumaas yung value sa market yung gold, i-dispose niya ulit and bibili siya. It's like ginagawa niya talagang business kasi kumikita siya. And worth a million kasi yung usapan natin. Pag isa lang siguro, dalawa, hindi mo basta <laughs> gugulan ako. Ayun, kasi para sa kanya ito, para kay Barangay Tanod, okay? <laughs> So, <laughs> comment down below kung anong say nyo sa sinabi ni Sir. Ayan. And nasabi ko na rin yung input ko and then may na-share na akong solid viewers ko talaga na nagdi-DM sa akin. Ayun. So next. Galing kay Ma'am Jo Flex ko dito. Hi, Ma'am Beth. Ask ko lang po kung know nyo si baby girl ng Carding Engineering Gold Shop. Di ko na po kasi siya nakikita nagla-live. Thank you po. Ayan, so sinagot ko ito and then I don't know kung nabasa niya or hindi. Parang hindi kasi no reaction. Si baby girl kay Carding Engineering is I think wala na, hindi na nila staff kasi yung nagla-live ngayon is yung mismong si Madam. Si Madam Juning, yung may-ari ng page na yon, and yung ibang nagla-live is yung ibang mga staff nila. Si baby girl wala na po, matagal na. So yun lang yung masasabi ko, and check nyo yung page nila na Aura. Ayun, okay? Yun lang yung masasabi ko. Next is galing kay flex ko dito, Isa Ret. Email na kasi ito. Madam, may alam po ba kayo ng sanlaan ng laptop na mataas ang appraisal din? Ay, parang nai-shoutout ko na to sa next. Ay, iba pala. iPhone 13 pala yung hanap nun. Hindi ko pa na-try yung mga gadgets sa mga pawn shop. Okay? So, i-try nyo na lang po dalhin yung laptop nyo na yun sa pawn shop and then pa-share na lang, pa-comment down below kung magkano ang appraisal nila, magkano ang kuha nila sa laptop nyo na yan. Okay? Kasi dito sa amin is may talagang naka-designated na sanlaan ng mga gadgets. Pawn shop gadgets, ganun. <laughs> Hindi yung sa pawn shop ng mga, like itong mga jewelries na ito, okay? So, yun lang yung masasabi ko. Next is galing kay Mousy Fab. Flex ko dito, shout out to you. Ask ko po, magkaano po ang white gold 18 carats? Kung ano yung sinishare ko sa inyo na sanla update ko ng 18 carats is same lang po sa white gold, okay? Yung white gold na yan is same lang sa yellow gold. Kasi yung white gold na yan is, sa loob niyan is yellow gold lang. Yan na dinip lang sa plating <laughs> para maging white gold yung kulay niyan. Pero inside niyan is same na yellow gold, okay? Next is galing kay ay, bago siyang new subi. Siya pala to, new subi, bago siyang subscribers natin. And then next is galing kay Andy. Shoutout ko na lang dito, sabi niya, Cebuana naman po sa susunod. Okay po. Abangan nyo na lang po yung sanla update natin ng Cebuana next time. Next is galing kay Dam Bus. Ayan, shoutout to you, Ma'am, Sir. Thank you so much for the update. Lagi kong inabangan update mo. Looking forward to the next one. Eh, salamat naman po at lagi kayong nandyan na nag-aabang pag may mga sanla update tayo. Ayan. How about sa mga other videos ko? Like yung mga minamarites ko about sa mga celebrities. Panood naman po kasi ano naman, very short lang naman yung <laughs> mga videos na yon. Charot. Paano na lang, pa-support din doon. And yung mga kamarites ko naman dyan, pa-support din naman yung mga videos ko gaya nito, okay? Beke naman, charot. Next is galing kay Ma'am Zenny Chua. Ayan, shout out to you, Ma'am. Beth, meron bang pawn shop na tumatanggap ng diamond sangla? Yes po, lahat po ng pawn shop is nag-accept sila ng mga jewelries. Ayan, so basta dalhin mo na lang po yung diamond mo na yan. Ayan, check nila, i-appraise nila kung magkano ang kuha nila dyan. Okay? Hindi ako magbanggit ng mga pawn shop kasi may mga ibang pawn shop talaga na it's like walang presyo yung diamond. Kasi basta try nyo na lang po kasi magkakaiba tayo kasi ng location, okay? Ayun. So next is galing kay Ma'am Linda Alberto. May I have the telephone number of Cebuana Lhuillier San Juan Branch? OMG, madam, I don't have their telephone number. You can ask Google, Manong Google, okay? <laughs> Hindi ko po alam yung telephone number nila ng every pawn shop in every branch ng pawn shop. Search nyo sa Google, baka may lalabas po, okay? Next is galing kay Althea. Taas ng bigay sa Villarica kumpara sa iba. Yes. <laughs> Yes po. Tama po kayo. Thank you for sharing. Next is galing kay Chadis. Ay, flex ko dito. Shout out sa inyo. Sabi niya, ay bago lang to. Bago lang siya manood dito sa aking YouTube channel kasi yung kinomenta niya is nung nag-start pala ako mag-vlog na hindi ako marunong mag-vlog. Ayun. <laughs> Flex ko dito. Pwede pa po ba tubusin alahas after ng redemption period? Try nyo po puntahan yung pinagsanlaan nyo kung pwede nyo pang mahabol yung alahas nyo na inabutan ng redemption period. Baka hindi pa nila na i-forward yan sa Sa mga subasta nila or ganon. Try nyo po kung andoon. Kung andoon pa pwede, makiusap kayo kung andoon pa, check nila. Kung sobrang ano, kung sobrang inabutan ka na ng ilang buwan na hindi mo natubos na umabot na sa expiration, redemption, narimata na, baka wala na po. Punta na lang po kayo sa pawn shop na pinagsanla nyo, okay? Next is galing kay Jelly. Ayan, bago rin siya, no? Old din yung kinomenta niya. Saan po ba maganda magsanla? Eee! Marami na po ako, ma'am, sanla update. Ayan. So, panoorin mo po lahat and then check nyo po yung comparison ng mga pricing nila, okay? And then, mamili ka na lang po doon kung saan ka magpo-pawn shop. Charot. <laughs> Okay. Thank you for watching. Next is galing kay Rain. May time pa ba tayo? Yes. Galing kay Rain. Sabi niya, hello po, paano? Pagka Italy, 18K, tricolor braided bracelet, 11 grams, oy, kompleto. Piece, nasa magkano po kaya siya? Okay? So, yung 18 carats mo na yan is, alam mo naman yung carats ng alahas, may 18 carats and then yung grams niya. And then, i-divide mo po sa binibigay kong sanla update ng 18 carats per gram. So, for example, 11 grams and then yung 18 carats na binigay ko sa pinanood nyo na yan is 3,000. So, 11,000 times, ay, no, 11 grams times 3,000, ganun lang po yun para lalabas. At least, may estimated na kayo. Okay? Ganun lang po ang pag-calculate. Kasi kompleto na yung kinoment nyo po, ma'am. May grams na siya, may carats na siya. Kung pinanood mo yung video ko na yan, hindi napanood mo kung magkano per gram ng 18 carats, di po ba? Uy, hindi siya nanood. Charot. <laughs> Next is galing kay Flex ko dito. Shout out to you. Hindi ko maano kasi yung mga pangalan niyo. Ba't ganito na? Hindi kagaya dati na pangalan lang. And then ngayon is parang email kasi yung ilalagay ni YouTube. Pwede po ba 18? 18, <laughs> ito na naman tayong sa dila. 18 Italy Gold. Sangla update naman po, ma'am, and Japan Gold. Okay, try ko next time yung specific na karat nung alahas. I mean, made, kung saan siya galing, Italy or Japan Gold. Sige, try ko po next time. Next is galing kay Lovely Padua. Can't wait for the Sanla update. Shout out to you. Sa November, baka tumaas po. Yes, abangan niyo po yung next na Sanla update natin. Pang November na. <laughs> Next is galing kay Antika Sebo. Matagal na rin to. I think, yes. Salamat sa update. Salamat din sa pagtsatsaga at paghihintay pag may mga Sanla update ako na andyan pa rin kayo na nakaabang, okay? Meron pa ba? Galing kay Sir Eli Duterte. Ayan. Ma'am, magkano po tanggap sa 14K diamond ring? But yung ring ko po, 916, tapos 21 daw, sabi sa Cebuana at Palawan. Yung 14K diamond, depende po yan eh. Wala akong maibigay na specific price per gram ng 14 carats kasi iba-iba talaga sila. And yung 916 mo na yan, 916 is at 22 carats po yan. And yes po, na-experience ko na recently at sunod-sunod yung ginawa kong vlog kay Palawan na yung 22 carats ko is sinabing 21 carats. And then, ang ginawa ko po, dinala ko po sa ibang branch ni Palawan at napatunayan ko na yung alahas ko na yun is 22 carats talaga, which is pinawn shop ko talaga para ma-flex ko, maipakita ko sa inyo, which is na-upload ko na kung napanood mo po, kung hindi, balikan mo na lang po yung mga ibang videos ko about sa Sanla Update. Na ayun nga, hindi talaga pare-pareho. Kung hindi po, kung 21 carats po, yung 22 yun na yan, is dalhin niyo po sa iba't ibang branch nila, okay? Kasi depende yan sa appraiser, yung mga staff na nag-check sa mga alahas natin. Nakasalalay sa kanila <laughs> yung carats ng alahas natin. Kahit sabihin natin na 22 carats yan, eh 21 carats kasi yung lumalabas dito sa ano ko, sa pag-uri ko, ganun. So, syempre, I'm very sure naman na 22 carats talaga. May resibo ako. Tapos, nakikita ko naman talaga na 916 at na-check ko pa mismo, ganun. So, syempre, hindi ko na ipo-pawn shop, hindi ko ano, dadalhin ko sa ibang pawn shop. Ganun yon. So, it happens also to me. Akala ko, hindi yun mangyayari sa akin kasi marami na akong nababasa dyan na nagko-complain sila na yung ganyan nga, yung 22 carats ginawang 21, like yung 24 carats ginawang 22, ganun. So, try mo na lang po sa ibang pawn shop, okay? OMG, last na natin ito. Galing kay Jenny, shoutout ko dito, hello. Pwede po ba magsanla ng CP Vivo? Comment niya ito sa Villarica Pawn Shop update ko. Try niyo po dalhin. Basta try niyo po dalhin kay Villarica, okay? Basta ang alam ko is nag-accept sila ng mga gadgets. And then, hindi ko alam kung ano yung mga brand, yung mga, di ba, may mga series yan kung anong model-model ayon. So, try nyo na lang po. So, mahaba na ito. So, that's it for today's vlog. And you know the drill if you're new to this channel. Thanks for watching. Bye-bye and God bless. Abangan nyo na lang po yung next na Q&A natin sa mga hindi ko pa na-shoutout dyan. Ingat-ingat kayo. Bye!